Panalangin sa gabi. O dakilang Diyos na mahabagin, Ikaw ang mayakda ng aming buhay, nalalaman mo ang lahat na nangyayari sa aming buhay, at ang mangyayari pa lamang. Kaya kami lumalapit sa iyong paanan ngayong gabi upang idulog ang lahat ng aming mga plano at hangarin, at nananalig na kami iyong pakinggan at pagpalain ng siksik, liglig at umaapaw. Kanino pa kami pupunta, Panginoon, kundi sa iyo? Nasa iyo ang mga salita ng buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang nakakaalam ng aming mga pangangailangan, at ikaw lamang ang makapagbibigay nito. Ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng patnubay, karunungan, tulong, aliw sa kalungkutan, kapatawaran sa kasalanan, at buhay na walang hanggan. Kami ay yumuyuko sa iyong paanan ngayong gabi, batid na wala kaming pangangailangan ng anumang uri na hindi mo kayang maibibigay. Maaari kang gumawa ng mga bagay para sa aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw. Maaari mong ibigay ang lahat ng kailangan namin para sa aming espiritual na buhay. Ito ay naging kapaki-pakinabang na araw para sa amin dahil pinagpala mo kami. Nakatanggap kami ng mga bagong awa sa iyong kamay. Nagkaroon na kami ng pagkain at pananamit at marami sa mabubuting bagay sa buhay. Para sa mga karaniwang awa na ito, nagpapasalamat kami sa iyo. Nagpapasalamat kami sa iyo sa lahat ng kabutihang dumating sa amin sa pamamagitan ng aming mga kaibigan at mga kapatid, ang kanilang pakikiramay at kabaitan. Nagpapasalamat kami sa iyo sa pagmamahal at pagtitiwala sa tahanan, sa lahat ng kahalagahan ng aming tahanan sa amin. Ito ay isang kanlungan mula sa mga bagyo. Maaari naming talikuran ang kawalang katapatan ng mundo. Pansariling interes, inggit at sama ng loob, at matagpuan lagi sa loob ng aming sariling pintuan, pag-ibig na totoo, malalim, hindi makasarili, nagpapayaman, at nakaaliw. Dito kami sigurado sa pagmamahalan ng isa't isa.
Ngayon habang magkasama kaming nananalangin bilang isang pamilya, kami ay nagsusumamo sa iyong pagpapala. Maging panauhin namin ngayong gabi. Bigyan mo kami ng mga pagpapala sa pagtulog. Ihanda mo kami para sa isang bagong araw at bigyan kami ng mga bagong pagpapala kapag ito ay nagbubukas. Hinihiling namin ang lahat sa pangalan ng aming tagapagligtas, ang aming Panginoong Hesukristo, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.